So, magandang magandang araw mga kanitive, no? So welcome back again sa ating Gregorio Native Chicken Backyard. So for today's video mga kanitive, no, is naglinis tayo ng ating area, no? Pasensya na po dyan, no, sa mga subscribers natin, no, na nadumihan. Actually mga kanitive, hindi yan kasi yan dumi mga kanitive, no? Ano yan kasi, labhang ng kahoy mga kanitive. Mukhang dumi lang siya tignan mga kanitive dahil ano, parang ganito mga kanitive, ano, yan. So makikita nyo mga kanitive, parang ganyan. So sa ngayon is inalis ko na mga kanitive, no, dahil akala nila isa ng mga kanitive ng dumi. Actually, kwan yun mga kanitive, no, labang. Kasi nilagyan ko nun mga kanitive para iwas mabaho mga kanitive, no, yung mga putik nila is ano, para hindi masyadong mabaho. So yun mga kanitive, no, is ngayong araw mga kanitive, no, is naglinis nga tayo. Then ito yung paratungan ng ating cellphone mga kanitive, no, <laughs> kaya nandyan yung kiluan. Dahil yan yung magsisilbing video natin during nagba-vlog tayo. So ngayon mga kanitive is ilalagay ko dito. So ito yun mga kanitive na yan. Makikita nyo dyan mga kanitive. So magbibigay ako ng pagkain muna mga kanitive, no, sa mga malalaki yung naka free range natin. So yan. So tara, samahan nyo ako mga kanitive, no, nabigyan natin ng pagkain yung mga alaga natin na native chicken. So yan mga kanitive, no, is nakapagbigay na tayo ng pagkain sa ating mga alagang native chicken. So ngayon mga kanitive is tayo naman ay magpo-proceed sa ating ano, mga maliliit. So tara, samahan niyo ako mga kanitive, no. Nabibigyan ko muna sila, then ipakita ko sa inyo.
So yan mga kanitive, no, is nakapagbigay na tayo. So yung first natin na sisiw, it's ito mga kanitive, no, ito yung muna yung binigyan natin. So ipakita ko sa inyo mga kanitive yan. Yan, nakapaglagay na tayo ng Integrato tsaka corn grits. So, so ngayon mga kanitive is may napansin ako ito mga kanitive na hindi maganda. Meron nangihina mga kanitive na isang sisiw natin. So di ko alam kung ano nangyari. Wala namang sakit mga kanitive, wala namang sipon or coryza. Oh, yung kalunggo mga kanitive, wala naman. So di ko alam kung ano nangyari. So dito mga kanitive, ito talaga yung napapansin ko ito, napakalaki, napakalaki mga kanitive. Is wala naman itong halong Rhode Island mga kanitive. So siguro anak ito nung violet natin mga kanitive, no, yung kayo, no, yung violet natin na yan. Yan kasi malaki siya. So sa ngayon mga kanitive is ano, magbibigay tayo sa ating mga next na sisiw. Para mga kanitive, samahan niyo ako, no. Then ngayon mga kanitive is inula ko yung mga tubig nila, so papalitan natin yan. So dito tayo mga kanitive. Ito yung pinapakain natin mga kanitive, oh. Integra one na mayroong halong hammered mga kanitive. So sa mga na magtatanong dyan kung ano yung vitamins natin mga kanitive is ito mga kanitive, no, Vitamin Pro ito. So kaninang ko lang ito nilagay. So for only one day lang yan mga kanitive, then palitan natin yan agad pag hindi nila maubos dahil magbabaho yan mga kanitive, no, kapag hindi na napalitan. Yan pa yung maging possible na maging sanhi ng sakit nila. So sa ngayon is dito tayo sa ating ano, twenty plus na sisiw. Yan. Yung mga kanitive, oh. Walang sakit. So napakarumi na ng kanilang ano, kanilang carton. So papalitan natin bukas mga kanitive. Kukuha tayo sa pwesto. So yan. Yan mga kanitive. Always yung i-check mga kanitive, no, yung tubig ng mga sisiw nyo. Then malalagyan nyo ng pagkain mga kanitive. So huwag nyong iula. Then for only one day lang talaga mga kanitive, no. Pangit yung umakyat ng three days yan mga kanitive dahil babaho yan. So sa ngayon mga kanitive is mag-proceed tayo sa ating next na mga sisiw. Nandito. Ito tayo sa mga malaki. Yan yung kinulong natin dahil nga yun. Yan mga kanitive, oh. Yan yung mga alaga natin. Mm. Yan. So yun.
So yun nga mga kanitive, no, is naglinis tayo dito sa ating ano area. So ito yung mga basura mga kanitive, no. So hakutin ko yan, ilalagay ko doon mga kanitive, then doon natin sisindutan, no. Susunugin natin para uh, iwas kalat mga kanitive, no. Para yun sa kaligtasan ng ating mga alaga. So yun mga kanitive, no, ito muna yung update sa ating mga alaga native chicken. So please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated mga kanitive. So yung iba nating mga manok mga kanitive is nasa labas dahil naka-free range tayo ngayon. So yun na po mga kanitive, farming.